Aba, walang hiya, madadali pa. Nalaspog. <laughs> Matatamaan. Ayan po, magandang umaga po sa ating lahat. Gagawin po natin ngayong episode na ito, ano? Isasalba po natin itong sitawan po natin. Oh, yung sabi ko sa inyo na itatayo natin ay gagawin na po natin. Oh. Yan, isasama na po natin sa episode natin. Kasi oh, nakikitahan ko ng napakakapal ng bulaklak. Oh. Dami po ngayong bulaklak. Medyo mabalam-malam nga lang pong gawin, pero kahit mag-isa ako, sabi ko, gagawan ko ng paraan. Oh. Gawa ho ng pagkatay kukuha pa rin ng kasaknong. Wala na ho tayong ibang pag-aanuhan. Pag babawian po ba? Oh. Yan, atin pong pagtututukudan iyan. Oh. Hindi nga lang ho gaanong pansin, edi yung po uti-uti nating ipag-aangat iyan. Sayang po lahat ng ano natin eh, ng ating mga pananim. Kaya ho pinipilit ko ngayon na gawin tayo po hubad baro pagkakainit ay maya maya tayo liligo. Kaya ho pinipilit ko na ibangon. Ang farm gate po ngayon ay pumalo na ng 120 per kilo. Ay di maganda pong opportunity yun ano. Gawa ho na kung inisip natin, hanguin natin lahat yan, tamnan ng bago. Ilang months pa yun bago umano. Ay palagay ko ho ngayon, kumbaga buong Pilipinas ay nadaanan ng ampiyas ng bagyo, di nabasa. Marami na hong tatanim. Siguro po pagdating ng time na tumanim tayo ng bago, parang sumabay tayo sa kanila na hindi nadaanan ng bagyo, magpapanapanabay na po ang ano, ang bugso po ba dating ng ano. Yung pong iba'y naglaland prepare na nung mainit pa lang, kumbaga umulan lang ng konti, ating tatanim na tayo. Ay yung sa atin po naman, bulaklak na lang yung ating inaantindi, maitayo lang natin. Meron na ulit tayong magiging ani dyan. Oh. Tapos konting spray, basta. Kahit po mahina yung ating, yun nga po ang sabi ko sa inyo. Pag mahina ang produkto, yan po ang sobrang taas. Oh, kasi wala nang maisupply. Oh, yan po ang pinaka ano natin, yun po ang lagi ko sinasabi sa inyo. Ano po yan, ating utay-utay na po tayo. At tayo po mahaba-haba maging kwentuhan. Muling pagbangon.
Aray. Oh. Utay-utay na po yan natin dig. Ito pa. Dadalhin natin yan. Wala, hindi ho aring nakatunga nga na laang. At pagmasdan po. Minsan nga ho ay nauubos na yung oras ko ka ano, baka tititig. Eh, sabi ko, ay action. Pagod ay. Para bang tulala din, nagluluding. Wala din ho mangyayari pag hindi kikilos. Tapos isisip pa natin yung sarili natin, ay gawa nga ng bagyo, ay abay wala po naman may kagustuhan na ano po. Kumbaga yun lang po ba rin ang nasa isip ko. Kumbaga baka sabihin hindi ako tinulungan, hindi ako ganari, ay maano po, ibang term yun. Basta gawa natin ang paraan yung atin. Aba, walang hiya, madadali pa. Nalaspog. <laughs> Matatamaan pa. Walang diyan. Lumaspog, abot ako dinaulo ah.
Lumaspog pa po. Laspog ay. <laughs> Muntik pang maulo. Ayos na oh. Marami na po tayo natukudan oh. Aba. Oh. Tayo tayo nang bumabangon oh. Kakaawa ay oh. Kakaawa kayo oh. Talaga pong kahit sa dampi po ng ano ah. Oh. Yan po yung ganito yung ano din. Minsan ay kumbaga ramdam natin na nagmamakaawa din po ba sila sa atin. Oh, dami. Ngayon po sa palengke kahit ganari binibili. Ay ito ating inaano laang nung nakaraan. Oh. Ari po kahit ganari binibili. Oh, bayoktot na bayoktot. Oh. Yung pong mas magaganda pa. Aring ganari po. Oh. Yan, ito. Pasok na ito sa 120 ang kilo. Oh. Marami pa rin. Oh. Aba. Ay talagang sabi ko, oh, dami pa oh. Yan, ito pong ganito, magaganda, 120 yan. Nagkakaitsura na ano po. Ito pa po ang ating aayusin. Yan, tatayo po natin yung mga yan. Susundo lang tayo ng anong kawayan. Pagkakapal po naman ng bulaklak ay. Kapal. Yan po ay obserba ko. Nung tag-araw ay malakas tayo mag-abono. Ay nung nag-ulanan po ba ay ano. Talaga hong saka palang nagbigayan yung ano eh. Yung napakaraming bulaklak. Oh. Pagkadami po, ang mas marami pa nga po ang bulaklak kaysa sa dahon. Oh. Mga bubuyog, andyan na uli. Oh. Oh, kung pupunahin po natin, mas marami ang ano. Oh. Mas marami po ang bulaklak kumpara pa sa dahon. Oh. Tapos ito pa po ang palatandaan. Oh, na may pag-asa pang gumanda yung yan po lahat na nakikita ninyo parang brown na yan, babagsak talaga ang ano niyan. Dito po yung magkakapag-asa yung bagong talbos. Oh. Aba. Ay, oh. Luray. Aayusin na po natin. Lahat nagkakakorte na po ah. Oh.
Wala na po dapat sisihin ang isa't isa. Nandyan ay. Baka sabi ako, taka gawa ng bagyo kaya kami nahirapan din po. Eh kumbaga, bah, didiskartehan na natin. Nagkakuha pa tayo ng dahilan ay. Bagay yung bagyo lahat ang isinisi. Kumbaga ako po naman, idinidetalye ko lang yung ganang akin po ba. Buti at may mga trellis pa tayo natira. Abot pang aabot na naman po yan. Tumabingi. Pera laspog.
Ah, nagkakahitsura na po. Pagtayo episode. Ay, binilag ko na rin po. Oh. Tingnan niyo po yung mga magsusurvive natin na kamatis. Ito yung ating isinangat. Ang lalaki na oh. Ay, matatabunan yan. Yung pa oh. Ang lalaki oh. Ito po oh. Yan, sana lang magtuloy na siya oh. Malapit na rin ho yan. Kakapag-asa pa. Dami rin ng bunga sa dulo. Pagkatayo po nito, gagawin ko spray, abono. Oh. Para mas makarecover tayo. Ilan na po ang itatayo natin. Medyo nakahilig lang yan. Ito, bagsak na bagsak itong side na to. Ayos-ayos na po. Oh, yan, oh, nagkakahitswitsura na. Yun pa yung mga kamatis natin. Oh. Ilang pepe rin pa rin po. Dito naman sa kabilang side, hindi ito natumba. Tayin lang ho natin tayo mag ano ng harvest. Oh. Ilang days pa siguro. 2 days. Kahit kung makadali tayo ng ano, mga isang bundle lang po na good. Pwede na yan, panalo na yan. 10 kilo lang na good. Tapos ay mga kahit 20 kilo na ano. Kahit dalawang bundle lang po, yung kabuong yan. Panalo na po yun. Gawa ko ng 120, di 1-2 na. Tapos kung kuhanin yung segunda ng ano, 80, di 2,000 pa rin po. Oho, kwinta agad ay ano. Hindi pa nagdadalihan ay. Abay, para po estimated agad ah.
Kapal po naman ng ano, eh, bulaklak nga. Siguro iba palaglagin na natin para mas bumawi yung ano katawan. Yan po yung manunumbalik ang berde. Pagka bumerde yan dyan, yan tayo. Ito nagbagsakan na rin to. Ito ang ating aasahan. Abot siya sa taas. Ang dami pong bulaklak. Ito. Atangya pala yan. No? Paparo ah. Ang kadin. Baho. Latang yan, baho. Hey. Yan po ang bulaklak. Ganyan po ba kadami? Lahat, lahat po naman. Patari ate okrahan. No? Hanggat may pag-asa, hanggat buhay daw, may pag-asa po. Talaga pang yun nga po. Oh. Pero ng baging, nasa maging ang katawan ng baging.
Tapos po yung mga kamatis. Oh. Ayun po, salamat po sa inyong pagsama. Ano po? Ari po ay talagang nakakakita po ako ng opportunity. Oh. Kaya ho, pinagtsatsagaan pa natin. Yun lang ho yung naisip ko eh. Na mas marami na ngayong tatanim kasi nabasa na yung kanilang taniman. Oh, yan. Lahat po naman gusto kikita. Siyempre, pagdating ng 3 months, magbubungahan na po yung nagpanapanabay na kung tatanim tayo. Yun ho, siguro dadating ang 3 months, marami na supply. Baka umabot na lang siya ng ano, 30, 40 per kilo. Eh, pagdating ho ng 3 months. Kaya ho, tiyagain natin kahit manipis ang maging bunga. Oh, ito pa po yun ay. Oh. Yun, dito na rin po tayo tatapos ang vlog na to. Kung di pa po kayo subscribe sa aking channel, pasubscribe na lang, paklik na lang po notification bell para maging updated po sa susunod ko pang videos. Hanggang dito lang, ingat po palagi, happy lang, bye.